Tulog-tulog lang yung aming alaga. Ayan, magbubukas ako ng chichirya, lalapit yan. Ayan siya, guys. Gusto niyang ganyan, kakain din siya. Pag natulog yan, maghawak ka ng chichirya. Pinaingay mo yan, gigising yan at lalapit sa'yo. Ayan, nalambing na pusa yan, guys. Yan yung aming tagabantay ng tindahan, kaya walang lumalapit na mabait dito sa tindahan namin dahil sa kanya hinahabol niya talaga yan. Sarap, Kitty. Tapos, pag nakahiga ka, guys, ano yan, papatong yan sa dibdib mo. Ganyan siya kalambing. Tapos, hindi yan siya magala. Dito lang yan sa loob ng bahay. Pero pag gagabi, nandun yun sa taas ng bubong. Nag-aabang ng mga, ano, mga kaibigan niya. Tapos, nagagalit si kuya kasi yung sobra niyang kinakain, nilalagay niya sa higaan. Ganyan si Kitty namin, guys.